Pero ayun nga rin eh, no? Ang hirap din balansehin yung wisdom na yun, na ma-realize mo na nothing really matters naman talaga kahit anong ma-achieve mo, kahit anong ma-acquire mo, kahit anong magawa mo, in the end, wala naman din talaga dahil pag namatay ka, wala kang madadala.
Mahirap, oo.
Pero to keep striving for goals, ang hirap niyang pagbalansehin, no?
Yun yung mas mahirap.
Oo.
Na kasi it's either pag na-realize mong walang kwenta lahat, dun ka na talaga. As in full contentment. At the same time, pwede ding na-realize mo na hindi naman importante tong lahat ng mga bagay na to, pero willing ka pa rin na gumawa ng ibang bagay. So, I think doon na lang siguro talaga pumapasok yung personality and yung sub-traits or characteristics mo sa tao. Kasi kung ikaw, siguro yung hindi lang siguro nagigets ng ibang tao when it comes to people na high net worth or malaki yung income, akala siguro ng karamihan, kaya sila marami yung pera kasi greedy sila or yun yung objective nila.
Hindi, oo.
It just so happens na yung monetary output nila, yun yung nagiging value ng kung ano yung gusto nilang gawin. Parang pag tiningnan mo lang din sa perspective, pag ba halimbawa may isang pintor na gumawa siya ng 1,000 paintings, pag gumawa ba siya ng 1,001, sasabihin mo na siyang greedy siya sa pag-paint or dahil 1,001 paintings at gusto niya lang, kaya nakagawa siya ng 1,001. So, I think there are entrepreneurs, investors na marami silang pera, pero yun kasi yung output, nagkataon lang na yun yung output or outcome kung ano yung gusto nilang gawin.
Outcome.
So, ganyan.
Yun yung value, no? Hindi, yun yung reward ng value na binibigay nila sa mundo eh, di ba?
And minsan, hindi naman nila alam na ganun talaga.
Oo.
Wala silang pakialam kung ayun yung monetary net worth nila. Pero kasi ang gusto talaga nila is yung ginagawa nila.
Oo.
Like siguro example na lang din si Elon Musk, di ba? So ang main goal niya talaga is maging multiplanetary species yung mga tao. So eh, wala tayong magagawa. Eh, karamihan ng mga ibang tao naniniwala sa capabilities niya. So mag-invest sa company niya. So ang reflection nun is mag-increase talaga yung net worth niya.
Tumataas na tumataas stock ng <chuckles> oo, eh, bahay niya nga lang, di ba?
Pero wala naman siyang pakialam dun. Kasi ang goal niya lang, oh, right, o ganun.
Yung $50,000 na bahay lang. Idol ko si Elon Musk.
Oh, pero hindi at the same time hindi ko naman dinideny na may mga taong greedy talaga.
<chuckles>
Na yun talaga yung gusto nila.
Oo.
Pero hindi mo siya pwedeng lahat sila ilagay sa box na porket bilyonaryo greedy siya. Parang ganun.
Oo. Ako sa experience ko, syempre, kumbaga, may marami-rami na rin ako nakasama mga businessmen. Yung mga greedy na nakita ko na greedy talaga, nandun yung mga mayayamang greedy, sa mga politika lang eh.
<laughs> Oops.
Pero yung mga, oops, fuck you kayo, hindi, joke lang.
<laughs>
Pero yung mga negosyante talaga, actually, yung mga tatay-tatay nga ng mga friends ko na talagang yayaman, sila sobrang simple lang, sobrang, tsaka yung parang nahanap lang nga rin talaga nila yung purpose nila sa buhay, tapos yun lang ginagawa nila. Tapos makikita mo kahit yung mga tatay-tatay ng friend ko na 60s na, araw-araw pa rin kasi sa palengke nakapagpayaman, araw-araw pa rin nasa palengke kahit Sunday. As in, siya yung tipo ng tao na pagka nasa ibang bansa yung tatay niya, talaga pagod na pagod siya kasi ina-absorb niya yung trabaho ng tatay niya pagka nasa ibang tatay niya. So yung tatay niya, yung routine talaga ng tatay niya, kahit sobrang pwede nang mag-retire, yung pa rin yung araw-araw na ginagawa. Kasi yun yung purpose niya para sa kanya, eh, parang ganun. So parang, yun nga, ako I love businessmen.
Yun.
Eh, oo.
Yun, so yun, na-mention mo din kanina yung about sa parang politics. So I think yun talaga yung parang reason kung ba't ang daming galit din siguro sa capitalism or sa pagnenegosyo. Because of that specific specific parang fork ng road kung paano yumaman, which is crony capitalism.
Na-associate nila.
Pero naapektuhan yung mga taong
Pero merong crony capitalism talaga.
Oh, meron talaga. So, yung na-affect doon yung mga taong talagang gumagawa naman talaga ng value for society.
<laughs> May value naman talaga, totoo.
Parang yung ibang tao nakikita nila na lahat ng bilyonaryo or lahat ng mayaman.
Na-i-generalize nila, no?
Ayun.
So, punta